Magandang araw sa inyo mga katulis at mga kaalindog. Ito nga pala ang aming court. Wala nang pintura. Sira-sira na rin ang ring. Kaya naisipan ko na ito naman ang aking gawing project. Tara, samahan niyo ako.
So what's up sa inyo mga katulis? Ito na naman ang inyong lingkod, si Boy Alindog, ang malindog ninyong Shopee Rider. At ngayon nga ay nasa ikaapat na linggo na tayo ng pag-iipon ng tip. At naisipan ko naman ngayon na nakikita nyo naman tong court dito sa lugar namin, yung pintura wala na talaga. Tapos yung ring, sira-sira na talaga. So naisipan natin baklasin na yung ring tapos ipagawa. Tapos ito, pipinturahan na rin natin, kukulayan na rin natin. Kasi yung mga kabataan dito sa amin, hindi na makapaglaro ng basketball dahil nga wala nang mapaglaruan, wala nang kabuhay-buhay yung court namin. Tara, samahan niyo ako, bigyan natin ng kulay itong court na to.
Sinimulan ko na nga mag-deliver ng mga parcel, mga katulis at mga kalindog. Inipon ko na rin yung mga tip. At sila-sila nga pala yung mga nagbigay ng tip. Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay ng tip. Asahan po ninyo, yung mga binibigay ninyong tip ay may magandang mapupuntahan. Kaya maraming maraming salamat po ulit. Salamat din po sa office na ito. At hindi nagdalawang isip na bigyan ako ng kahit mabilis ang konting tulong. At sinimulan ko na nga bumili ng pintura. Pumunta na ako ng hardware. At ito na ang aking mga pinturang nabili na depende sa budget at naipon ko. At nagsimula na nga akong magpintura. Siyempre, hindi ko naman kakayanin to. Kaya kailangan ko ng mga tulong ng mga kasama kong tambay dito sa lugar namin. Siyempre, hindi porkit tambay lang yan, nakatambay lang. May mga pakinabang din ang mga tambay sa buhay natin. Siyempre, kung walang tambay, wala kami mapapagtanungan kami mga delivery rider. Halimbawa, may nakatambay dito sa kanto na to. O sino-sino unang tutulong sa amin pag nagtanong kami? O di ba? Yung mga tambay. Kung hindi dahil sa mga tambay, hindi namin agad hahanap yung mga consignee namin o yung mga customer namin na kailangan namin deliveran. At inabot na nga kami ng takip silim. Kitang-kita nyo naman yung mga tambay na tinutulungan ako. Grabe ang sisipag talaga nila. Wala akong masabi. Saludo ko sa inyo. At eto na nga, nakita ninyo ang ganda ng court namin. At syempre, sinimulan ko na rin bumili ng mga bolts para sa ring. At dahil yung ring namin ay sira, sinimulan ko na rin ipaayos. Pinawelding ko na rin dahil bali-bali na at kinakalawang na. Pinaayos natin yan mga katulis. Syempre, kailangan yung mga tambay may mapaglaruan na maganda. Para sa inyo to, mga kabataan natin dito sa lugar. At sinimulan na nga natin ikabit yung ring dahil natapos na tong ayusin.
At ayan na, ang ganda na ng ating basketball court. At tuwang-tuwa na ang mga bata sa amin. Kasama na rin yung ibang mga kabataan. Medyo pangit nga lang yung pagkakapintura dahil natapon. Pero ayos na rin, at least napapaglaruan na ng mga kabataan dito sa amin. Yun nga lang, pagdating ng gabi, hindi na mapaglaruan dahil wala talagang kailaw-ilaw ang aming basketball court. Sana may mag-sponsor o sana man lang meron tumulong sa lugar namin para may mag-donate o mag-sponsor ng ilaw. Maraming maraming salamat po ulit sa mga nagbigay ng mga tip at sa nagbigay ng kaunting tulong. Malaking malaking bagay po yan para sa amin dito sa lugar namin, lalong-lalo na sa mga kabataan na inyong nabigyan ng pag-asa para mabuhayan sa pag-i-enjoy sa paglalaro ng basketball. Maraming maraming salamat po ulit. Huwag na huwag po kayong magsasawang tumulong at magbigay ng tip dahil yung mga tip na ibibigay ninyo, asahan po ninyo na meron itong mapupuntahan at magandang mapupuntahan. Salamat po!